Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magayaw, may adlaw Magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang ating mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat ko sa ating mga kababayan dito po sa Buscalan sa inyong pagtanggap sa amin dito. Pasensya na, na hindi kami nagpasabi, nagdarating kami pero ayaw namin na makaabala sa inyo at uh, nagpapasalamat pa rin kami sa programa na inihanda ninyo para mag-welcome sa amin dito. Kasama ko po ang mga empleyado ng Office of the Vice President. Ang susunod ko po, po ay pagpapasalamat pa rin. Galing po sa akin, Nagpapasalamat po ako sa kampanya ninyo, sa tulong ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin noong halalan ng taong 2022. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pangatong pagpapasalamat po ay personal pa rin sa akin. Nagpapasalamat ako sa inyong suporta sa aking opisina ang tanggapan ng pangalawang pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat po. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte na kahit galing po kami Mindanao ay sinuportahan ninyo kami dito sa Northern Luzon, lalong lalo na sa anim na taon na administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po. Malaki ang utang na loob ng aming pamilya sa inyo, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Kaya po, taus-puso po at hindi ko maubos ang pagpapasalamat ng pamilya namin sa inyong lahat. Noong nakaraang linggo ay nabigyan po kami ng pagkakataon dahil kami ay uh, nakatanggap ng invitasyon na pumisita sa mga malalayong lugar doon sa Bicol Region or Region 5. Ngayon namang uh, linggo na ito ay nagpapasalamat kami sa Diyos dahil nabigyan kami ng pagkakataon na bumibita dito sa inyo sa Buskalan, Kalinga. Mahaba po, po yung biyahe at malayo po yung biyahe namin. Ah, hapon po, galing kami sa San Juan, Mandaluyo, tapos ang biyahe kami kapunta sa Isabela. Tumikin kami sa Santiago City. Tumikin kami sa Santiago City, Isabela, at binisin ka namin yung mga kalbigan namin doon na sa Isabela na tumutulong at kaibigan ng pamilya namin at kaibigan na ang ng Vice President. Pagkita, pitong, pitong oras po yung gahin namin mula Mandaluyong papuntang sa Isago City. Doon na po kami natulog at kaninang umaga Maaga kami umalis sa Santiago City, Isabela, papunta dito sa inyo sa Bukalan. Lumating po kami, mga umalis kami, sa Santiago City, ng alas 5 ng umaga, dumating kami dito sa inyo, alas 12 ng panghali, 12 noon. At uh, sobrang masaya ako dahil napakapait at uh, tinanggap kami ng mga tiga buskalan. Masaya ako dahil nakita ko. Nakita ako yung resiliency ng inyong uh, lugar dito sa Bukidnon, At nakikita ko yung pagkakaisa at pagtutulungan ninyo para sa inyong, inyong lugar lalo-lalo na sa mga bisita na gusto makita ang inyong lugar at makilala si Apo Wangud. <laughs> Alam, noong uh, bago kami umalis sa Manila, nagpaalam ako sa nanay ko. Sabi ko sa kanya, mapupunta kami yung kalinga. Tinanong niya ako, bakit ka uh, pupunta doon? Sabi ko, uh, um, ano lang ako ma, mag introduce ko lang yung sarili ko kaya ako ang at uh, sa komunidad doon. At sinabi ng nanay ko, sabi niya, Kilala ko si Apo Wangon, Un. Huwag ka na. Huwag mo nang dagdagan ang mga tato mo. Yan ang sinabi ng nanay ko. So, ilang beses na sinabi. Noong nagpaalam ako, noong uh, pag ilang mga araw, nangamusta siya sa akin, yun na naman niya sa hinaw. Huwag ka na magpatato. Kaninang, <coughs> kaninang umaga, Nandito nga, nandito na kami sa nagtaginda. Sa Ang sagot lang niya sa akin, huwag ka magpatato. Pero kanina, um, uh, wala hindi ako nakapi, nakapila para magpatato. Sinusuportahan ko lang yung mga kasamahan uh, namin na gusto magpatato. Dahil nga, ayaw ko na pagbabase o utos ng nanay ko. Pero noong nakatatlong beses na si Apo ang or na halika, kailangan mo magpatato. Sabi ko sa kanya noon, una, sabi ko, pasensya na. Sabi ko, sabi ng mama ko, huwag na ako mag-uwag na daw dagdagan yung mga tato ko. Tapos, ulit naman siya halika. Sabi ko, magpaalam muna ako. Ipaalam muna ako sa nanay ko. Nung pangatlo, sabi niya, alika, sabi niya, itago lang natin para hindi makita ng nanay mo. ang <laughs> so, sa pangawal, <laughs> hindi na ako nakahindi dahil ang um, isang senior citizen na mismo ang apat na na verses na nagsabi na patuan kita. Kaya, masaya din ako dahil Meron din ako tulad din yung lahat na tato ni Apo Mangon. Maraming salamat po, Apo. At um, ang huling mensahe ko para sa inyong lahat ay mensahe ng edukasyon. Lahat po ng mga pinagdito sa buskalan, gusto kayong maintindihan ninyo na napakahalaga ng edukasyon sa buhay ng mga anak ninyo. Kami po, ako rin sa Davao City. Kami po, ako rin sa Davao City. Bago po ako pumapa, ay mayor. Matapos namin ang City College of Davao. 70% or 80% ng aming mga estudyante sa City College of Davao ay membro ng ipag-ibang indigenous tribes ng Davao City. Kaya masaya kami dahil nabibigyan ng opportunity yung mga IPs na makapagtapos ng college sa loob ng C uh, City College of Davao City na pagmamayari ng local government unit ng Davao City. Sinigurata ko na bago ako pumamba doon sa pangka-mayor ng Davao City at natapos namin ang college, ang paaralan para masiguro yung hinakakasan ng aming mga dabawenyo na miyembro ng IT. Yan din ang gusto ko maipindihan ng mga mabula dito sa inyong komunidad na napakahalaga ang edukasyon sa buhay ng inyong mga anak. Dahil ito ang magpapapano ng buhay nila. Meron po ako example na simple ko ang explanation o halimbawa para maintindihan ng mga bata kung bakit mahalaga ang edukasyon sa buhay nila. So, Rory, ay! Ito yung programa natin ngayong hapon na ito ay graduation natin lahat. Ito po ang ating mga honors, valedictorian, salutatorian, ating third honors. Lahat tayo gagraduate ng nursing. Gagraduate tayo lahat ng nursing. Nakapagtapos tayo ng nursing. Meron tayong isang classmate na galing sa may kaya na pamilya. Yung kanilang pamilya, may hardware, may pharmacy, may grocery, may bakery, walang problema ang pera. Pasok lang ang pasok sa negosyo. Ang pera. Ang anak nila, walang problema. Bayan ang tuition, may kinakain araw-araw, meron siyang mga gamit sa paaralan na kailangan niya. Meron tayong isang classmate galing sa pamilya na naghihirap. Ang kanyang tuition, inuutang ng mga magulang niya para mabayaran. <coughs> ang kanyang mga, ang pagkain, minsan meron, minsan walang kain na mapasok sa paaralan. Walang gamit, walang libro. nanghihiram lang sa mga classmates ng gamit sa paaralan at mga libro. Pero, pero sa araw na ito ng na graduation natin ng nursing, walang mayaman, walang mahirap. Dahil, bakit? Dahil pareho-pareho tayong lahat dito nakapagtapos ng nursing. Ibig sabihin, kung yung nakapagtapos na galing sa mahirap na pamilya, ay pareho na ang oportunidad niya na makapagtrabaho bilang nurse sa isang graduate na galing sa mahirap na pamilya. Pareho na silang pwede mag-apply sa hospital. Pareho na silang pwede maging nurse. Wala kang mayaman, wala nang mahirap. Pareho na sila. Kaya napakalaga napakalaga na maintindihan ngayon ng ating mga anak. Yan, is yan ang pagpapakaya sa buhok. Yan. Ulitin ko, masaya ako na nakasama ko kayo ngayong gabi, kayong lahat ngayong gabi dito sa Buscalan at nagpapasalamat ako sa pagtanggap ninyo dito sa amin. Magandang gabi, maraming salamat sa inyong lahat.